Guys, tingnan nyo to. Ito ang Philippine Temple Pit Viper. Isa sa mga venomous snake na matatagpuan dito sa Pilipinas. Tinatawag din itong miracle snake. Maliit pero delikado at madalas na pagkakamalang ordinaryong ahas lang. Base sa mga kwento ng ilan, sinasabi raw na nakabubulok ito ng laman kapag nakagat ng ganitong ahas. Pero ayon sa mga research at karanasan ng mga herpetologists, hindi naman daw totoo na nabubulok. Ngunit dapat pa rin itong seryosohin dahil ang venom nito ay maaaring magdulot ng matinding pananakit, pamamaga, at tissue damage. Ang ahas na ito ay may heat sensing pits. Ginagamit niya yan para maramdaman ang init ng kanyang biktima kahit sa dilim. Isa siyang ambush predator. Ibig sabihin, nag-aabang lang siya ng dadaan na pagkain tulad ng mga palaka, ibon o maliit na mga mammal. Kaya kung minsan, tahimik lang siya, nakapulupot sa sanga at umaasa sa camouflage. Hindi sila agresibo maliban na lang kung nararamdaman nilang may panganib sila.
Tuklawan sa atin. Tingnan nyo naman, oh, napaka-defensive niya at naka-striking position. So, isang indikasyon para huwag tayong lumapit at isang indikasyon yun para itaboy niya ang kanyang mga threat.
Kaya tandaan, kahit maliit at maganda ang kulay, huwag basta't lapitan. Ang ganitong ahas ay hindi dapat patayin dahil bahagi sila ng balanse ng ating kalikasan. Ang layunin ng bidyong ito ay hindi para tularan, kundi para magbigay ng kaalaman. Kasi tandaan, hindi lahat ng ahas ay dapat katakutan, pero lahat ng ahas ay dapat irespeto. At para maiwasan ito, kailangan nating matuto.